Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Iniulat ng Department of Migrant Workers na ligtas ang lahat ng Filipino seafarers sa panibagong insidente ng pag-atake ng Houthi rebels sa Red Sea. Ayon kay D M W Secretary Hans Cacdac, tatlong beses binomba ng missile ang Greek-owned M T Sounion na pinangangasiwaan ng Delta Tankers. Lulan nito ang nasa dalawampu't tatlong Filipino seafarers. Sa ngayon, mahigpit nang nakikipag-ugnayan ang D M W sa manning agency at ship owner. Gayun din sa Department of Foreign Affairs para sa kanilang repatriation. Pinag-aaralan naman ng Department of Health ang posibleng paggamit ng smallpox vaccine bilang proteksyon laban sa mpox. Paliwanag ni D O H Assistant Secretary Albert Domingo, may mga pag-aaral ng lumabas kung saan nakitang nakakapagbigay ng cross-protection ang smallpox vaccine laban sa mpox. Sa ngayon, nagpasabi na ang D O H sa World Health Organization upang maka-access sa mga bakuna. Positibo naman ang D O H sa magiging tugon ng W H O. Samantala, alamin naman natin ang iba pang balita kay Jay Lagang ng P T V Davao.
Mayong adlaw, nagpaygayon ang Naval Forces Eastern Mindanao og mobilization training and exercise alang sa mga Philippine Navy Reservist. Gihimo kini niadtong Agosto labing-siyete hangtod twenty ning tuiga sa Naval Station Felix Apolinario, Panacan, Davao City. Tumong sa kalihukan nga mapasundayag ang kapabilidad sa mga reservist nga makahatag og dakong kontribusyon sa naval operations. Lakip na sa natad sa medical, dental, legal ug humanitarian assistance nga sagad gikinahanglan sa publiko. Sa kinatibuk-ang pagbansay, aktibo nga gi-mobilize o gi-integrate ang mga reservist kauban sa mga regular forces aron nga epektibong makaresponde sa maglaing hulga og emergency crisis. Sa pinakaulahing bahin sa maong pagbansay, highlight ang capability demonstration nga naninguhang mapauswag ang kahanas sa mga participating units.
Ibig sabihin ng mobilization. So the importance of this uh, mobilization exercise is para malaman ng ating reserve force paano sila mag-integrate, para malaman kung saan sila magre-report, para malaman kung paano sila makakatulong sa ating regular force.
Gikumpirma ni Davao City Council Committee on Tourism Chairperson Konsehala Al Ryan Alejande nga pasado na sa ikatulog ulahing pagbasa sa twentieth Davao City Council ang pagtukod sa Culture and Arts Office sa Davao City. Kini alang sa paghatag og higayon sa pagpalambo pa sa kultura ug talento sa mga residente sa Davao City. Pinaagi niini dunay buhatan nga mo'y motutok ug makatabang sab sa pagpalambo sa turismo sa syudad. Tinguha sab sa lokal nga konseho nga pinaagi sa mga inisyatibo mahimong Creative Hub of Mindanao ang Davao City.
Matagaan og uh, full uh, kanang uh, monitoring and implementation of uh, the activity, no? So mas better nga naa gyoy opisina. So uh, again, rich kaayo ang atong arts and culture sa Davao, and somehow we we need a office to take good care of that.
Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa P T V Davao. Ako si Jay Lagang. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Jay Laga. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa ibang updates, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa at P T V P H. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.